Warriors at Rockets game number 4. Abay grabe nga, ito ngang napanood natin na laban between the two teams. Walang nagpatalo at talagang bakbakan. Game of runs nga ito at palitan ng adjustments from both teams. Well, ang video natin ay iba ngayon at hindi nga game review kung hindi instant reaction ito patungkol nga sa nangyaring laban between the Golden State Warriors at pati na rin Houston Rockets. Well, itong game plan ng Houston sa umpisa pa lamang ay focus solely on Stephen Curry nang dahil ayaw na nga nilang maulit ang game number 3 kung saan si Steph ang talagang kumitili nga sa kanila. Talagang ang depensa nila ay tuon dito kay Stephen Curry and great job naman dito kay Stephen Curry in not forcing itong kanyang opensa sa labang ito. At talagang ginamit niya ang kanyang sarili bilang decoy nga para sa kanyang mga teammates kung saan nag-step up ang kanyang mga teammates. At ito ang si Brandon Podziemski ang nanguna dyan with 26 points, 5 rebounds, 5 assists, 2 steal at isang block. 40 minutes ang kanyang nilaro this game. At hindi lang yan ang dahil pati na rin si Buddy Hield ay ang laking tulong nga dito sa Golden State Warriors nung sila ay struggling sa labang ito. Nag-ambag siya ng 15 points at actually hindi lamang opensa nang dahil nung umpisa ng laban abay ang ganda rin ng kanyang defense one-on-one dito kana Jalen Green kaya hindi siya agad nakakuha ng rhythm. Sa kabilang team naman ay si Alperen Sengun, ang baby Jokic, abay unstoppable din naman siya with 31 points, 10 rebounds, 5 assists. Tinulungan ng veteranong si Fred VanVleet na may 25 points at talaga nga namang hindi sila agarang nagpatalo dito sa Golden State Warriors at parang sila pa nga ang mananalo sa labang ito ng dahil ng patapos ng fourth quarter ay silang may hawak ng kalamangan. Pero etong si Jimmy Butler bumalik dito nga sa team ng Golden State Warriors this game number 4 at niligtas ang Golden State Warriors mula nga dito sa team ng Houston Rockets na gustong itay ang series at 2-2. At nag-umpisa nga itong heroics ni Jimmy Butler, playoff Jimmy, with 6 minutes left na lang in the fourth quarter. Down kasi itong team ng Golden State Warriors by 3 points, 98-95, at dyan nga nag-umpisang mag-take over itong si Jimmy Butler. At alam nyo ba, siyang umiscore ng 13 points out of the last 15 points na itong Golden State Warriors para nga tulungan itong Golden State Warriors na manalo in game number 4 at umangat nga sa serye na ito. So talagang in full effect na itong play of Jimmy Butler para sa Golden State Warriors. This game number 4, talagang bumalik siya para iligtas itong Golden State Warriors mula nga dito sa Houston Rockets. Kumbaga Jimmy comes in and saves the day. Kumbaga siya nga muna ang naging Batman para nga sa Golden State Warriors at si Stephen Curry muna ang naging Robin this game number 4. Diba't sinabi yan ni Butler sa mga nakaraang games nila na siya daw talaga ang Robin dito sa Golden State at si Stephen Curry ang Batman. Pero this game ay kabaliktaran nga ito. And officially na nga rin dineclare ni Butler sa kanyang walk-off interview that he got his joy back. Pakinggan nyo ito.
I die for these guys, for real. It's so fun.
I got my joy back, as some would say.
So yan nga ang quick recap natin, instant reaction dito nga sa game number 4 battle between the Warriors and Rockets. Up na ngayon 3-1 sa serye ang Golden State.